Sa harap ng mga isyu sa West Philippine Sea, minabuti ng pamunuan ng Philippine Coast Guard na tanggalin ang mahigit tatlumpung Chinese nationals na kabilang sa Philippine Coast Guard Auxilliary. Nagdesisyon ang P C G na sibakin ang mga Chinese P C G Auxilliary matapos makipag-ugnayan sa National Security Council. Ang tatlumput anim na mga Chinese national ay sinasabing bahagi ng executive squadron ng P C G na naghahatid ng humanitarian aid. Tiwala si Senate President Pro Tempore Loren Legarda na lalagdaan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang Senate Bill twenty-four thirty-nine o ang paggamit ng Philippine Ecosystem and Natural Capital Accounting System o PENCAS Law. Sa ilalim ng PENCAS Law, lahat ng likas na yaman tulad ng kagubatan, watershed, coastal at marine areas na matatagpuan sa Pilipinas ay magkakaroon na ng financial value. Nagsimula nang tumanggap ang National Amnesty Commission ng aplikasyon para sa amnestiya ng mga dating rebelde sa bansa. Nakasaad dito na protektado ang mga rebelde ng Data Privacy Act, gayon din ang mga dokumento na isusumite nila para sa amnestiya. Inaasahang maisasa publiko ito bago matapos ang buwan ng Marso. Ashley Rodriguez para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.